Aries, Panginoon naming mapagmahal, nilalapit ko po sa inyo ang aking sarili, linisin po ninyo ang aking puso at isipan mula sa anumang bigat ng negatibong enerhiya. Bigyan ninyo ako ng lakas ng loob at kasiglahan upang harapin ang araw na ito ng may tapang at pananampalataya. Gabayan po ninyo ang aking mga desisyon at ituro ang tamang landas, naway magningning ang liwanag ng inyong pagmamahal sa aking buhay. Amen. Taurus, O Diyos na makapangyarihan, ako po'y dumudulog sa inyong harapan, tulungan po ninyo akong alisin ang anumang bagay na bumibigat sa aking kalooban, puspusin po ninyo ako ng kalakasan at positibong enerhiya upang maging masigla sa aking mga gawain ngayong araw, naway mapuno ng biyaya at pag-asa ang bawat hakbang ko. Salamat po sa inyong walang hanggang pagmamahal. Amen. Gemini, aming Panginoon, sa inyo po ako humuhugot ng lakas, linisin po ninyo ang aking puso mula sa anumang alalahanin at palitan ito ng kagalakan at kapayapaan. Bigyan po ninyo ako ng mas malinaw na pananaw at sigla upang magawa ko ang mga bagay ng maayos. Salamat po sa inyong gabay at pagmamahal na walang hanggan. Amen. Cancer, mapagmahal na Diyos, nilalapit ko po ang aking sarili sa inyong mga kamay, alisin po ninyo ang mga mabibigat na damdamin sa aking puso at gawing mas magaan ang aking kalooban. Puspusin ninyo ako ng kasiglahan, pag-asa, at lakas upang harapin ang araw ng may kasiyahan at pagpapasalamat. Salamat po sa inyong walang sawang pag-aaruga. Amen. Leo, aming Panginoon, ako po'y lumalapit sa inyo ng may buong pananampalataya, linisin po ninyo ang anumang negatibong enerhiya na nasa paligid ko, bigyan po ninyo ako ng sigla, inspirasyon, at gabay upang magawa ko ang lahat ng aking tungkulin ng may kasiyahan at tagumpay. Salamat po sa inyong liwanag na gumagabay sa akin araw-araw. Amen. Virgo, O Diyos na mapagkalinga, ako po'y humihiling ng inyong gabay at proteksyon, alisin po ninyo ang mga alalahanin at negatibong damdamin na pumipigil sa akin, punuin po ninyo ako ng lakas, sigla, at katiyakan na magdudulot ng mas maliwanag na araw. Salamat po sa inyong pag-ibig at awa. Amen.
Libra, Panginoon naming mahabagin, ay lapit po ninyo ako sa inyong liwanag at linisin ang anumang bigat sa aking puso, bigyan po ninyo ako ng sigla, balanse, at lakas ng loob upang magpatuloy sa mga hamon ng buhay, naway maging instrumento ako ng kabutihan sa aking paligid. Salamat po sa inyong walang hanggang biyaya. Amen. Scorpio, O Diyos na makapangyarihan, ako po'y nagpapakumbaba sa inyong harapan, linisin po ninyo ang aking kalooban mula sa anumang negatibong enerhiya at gawing masigla ang aking araw, bigyan ninyo ako ng lakas, gabay, at tapang upang harapin ang lahat ng pagsubok ng may pananalig. Salamat po sa inyong pagmamahal na nagdudulot ng liwanag sa aking buhay. Amen. Sagittarius, mapagmahal na Ama, hinihingi ko po ang inyong gabay sa araw na ito, alisin po ninyo ang mga negatibong enerhiya sa aking paligid at bigyan ako ng lakas, saya, at inspirasyon upang maisakatuparan ang aking mga mithiin. Salamat po sa inyong patnubay at walang hanggang pagmamahal. Amen. Capricorn, O Panginoon, nilalapit ko po ang aking sarili sa inyo. Linisin po ninyo ang aking kaisipan mula sa mga negatibong bagay at palitan ito ng pag-asa at kasiglahan. Bigyan po ninyo ako ng gabay, lakas, at kasiyahan upang maging matagumpay sa bawat hamon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal. Amen. Aquarius, aming Diyos, sa inyo po ako nagtitiwala. Alisin po ninyo ang lahat ng bigat na dinadala ko at gawing mas maliwanag ang aking araw. Bigyan po ninyo ako ng sigla, lakas, at inspirasyon upang magawa ang lahat ng bagay ng maayos. Salamat po sa inyong walang hanggang biyaya at pagmamahal. Amen. Pisces, Panginoon naming maawain, itinataas ko po sa inyo ang aking sarili, linisin po ninyo ang aking puso mula sa anumang alalahanin at negatibong damdamin, puspusin po ninyo ako ng lakas, sigla, at kasiyahan upang maging inspirasyon sa iba. Salamat po sa inyong patnubay at walang sawang pagmamahal. Amen.